Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay sobrang mapupuyat sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung kayong dalawa ay may tampuhan sa isa't isa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa. At gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo? Pwes gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala nyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo lamang ito sa papel, pangalan at apelyido niya, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan, at balutin mo itong isang butil na bawang sa papel na sinulatan mo. At nang mabalot mo na ito, hawakan mo ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos nito, pwede mo nang ilagay itong ritual sa bulsa mo o di kaya sa higaan mo o sa unan mo at uunanan o higaan mo ito buong magdamag. At kung gusto mo, pwede mo rin itong ilagay lang sa bulsa mo at paniguradong siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo. Lalong-lalo na kung hindi pa rin kayo okay na dalawa at paniguradong pagkatapos mong gawin ang ritual na ito ay maging okay na kayo sa isa't isa. Basta gawin itong ritual sa mabuting paraan. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto at hanggang kailan mo gustong uunanan o higaan mo ang ritual. At pwede ito bulungan araw-araw kung gusto mo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual ay sunugin mo lamang ang papel at itapon mo lamang ang bawang. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.